Guys, good day. So today is room day. So dito tayo sa room. Mag-clean naman tayo. So, nawala na ako ang mga gamit because we're going to repaint my room. Actually, hindi siya repaint. Ano lang siya, um, yung color na uh, ng ano ba, pintura. So, linis-linis muna tayo kasi magpintura tayo dito sa ating kwarto. Okay. Pero mag-iba naman yung color natin. So, it's color blue pero it's ocean blue. Yung, ito light sky blue man to. Yun naman is parang blue na nas dagat, ocean blue. So, ah! Ocean blue ba tawag na? <laughs> Basta yun ang tawag nila. Yun yung in-order ko, blue. Tapos sabi niya, maganda ito ocean blue. Ay, aquatic blue pala. Ocean blue na naman. Aquatic blue kay maganda daw sa mata. So, sige, go. So, yun. So, linis tayo. Linisin ko muna to. Then, mag-ano tayo. Mag repaint. You know. So, see ya! Kabok, guys. Ito. Ito yung gustong anuhin ko kay Rhea. Mahogany kasi itong door ko. Eh, ewan ko kung anong mga bet nila. Pwede din naman hindi hindi mahogany. Ano, abog kaayo! Bago ko na limpyo one month ago. Anong ugaw na pod, no? Naana siguro siya pa sa kahoy. Hindi din siya maalikabok ko ba? Kabok guys. Oh, hi! Yan. So, pipinturahan natin yan. So, ito naman. Huwag mo ritapuhan na natula siya. Masiling pa na kaya na. So, ito naman yung pintura natin. This is what we call the aquatic blue. Ito na naman yung color natin para ma-change. So, para blue na naman tayo. Para maganda. So, ayan ang ating color blue na. Mm. So, let's go, let's go. It's color pintura time. Pintura day to die. Siya magpipintura, guys. Diyan siya mag-start. Ay, na siya kuhan na ha. Oo. Ay, dili ba ka lang, dili abrihan.
Okay.
Pinturahin lang na siya dahil na abrihin kayo.
Okay.
Yan, so let's go. Nasa kuan. Edge, edge. So na guys, I start. Hello, wow.
Di ako mag
Ang dali naman ng trabaho niya ang ating friend.
ako mag-edge edge be. Ako mag-edge.
So ayan ang ating um the color, the new color of our room.
Para dali ra ta mahuman.
So from here, from this, na color sky blue till aquatic blue. Diba? Kasi mas maganda itong mga pa-dark dark din kasi para naman ano, ah! <laughs> You know, uh, I really love this. Ang uh, Ang uh, nag-help po sa atin is ating mga couple of the year. Na-awarded po sila as KathNiel ng Bubuntugan.
Hoy, break up nila ugma anniversary.
Mo ba? Fiesta dito tungod. Diba ko? Yan sila. So again guys, yan, papunta doon. Ito yung ano ko, aparador. So meron din mga, kanitawag nito, mga head and agenda din. <laughs> Wala pa rin napilo. <laughs> Yeah, so this is a simple celebration lang. Ano na siya, simple retouch ng ating room. Yan. Diba? Pintura time! Guys, let's go to market. Bibili tayo ng mga ingredients para sa spaghetti and salad. So I'm very sexy. I'm uh, masyado ka mga balabal di ba? With at this is rain or shine. So ngayon, oh, init. So iba na initan. And I'm so very sexy. Ah! I'm very sexy. <laughs> Yes, we're here sa groceryhan dito sa Asana. Napakasikat. Hello! So let's find ingredients for our spaghetti. Asa mo mga spaghetti doon yun? Ay, ay dara. What ang mga package-package here?
Nay, uh, kuan mo kining red sauce na siya.
Yung set. Ah, yes, exactly. Ah? That sauce, sauce.
Lang tama ko sa toyo.
<laughs> Hello. Ha? Ah, dara with sauce. Chada mo good guys. So, meron mga ganito. So, depende na lang kung ano. Ay, sorry, sorry. Kung ano yung pipiliin. So, yun na guys. Ito yung atong mga nakompra dani. So, this is ano lang, salad and spaghetti. Daga na kayo, no?
Salad, magpiesta ka.
Ginoo ko. Dili birthday.
Ay, break.
Ah, charot ang fiesta bitaw. Tayo ng thinner kasi yung bubong natin, alcoba natin na pintalan. Wala na kumukuha ng thinner, no? Ah, okay.
Mix sa pinta.
So ito pala yung uh, para uh, gagamitin para makuha tong pintura, no? Mm. Thinner. Uh, butugan na kuya. Puro singko? Ah, uh, go guys, we're done. Ay, kulbal mo ko ani botelya. Sorry. Come on. Yes, let's have an update. Ayan na. So, gusto ba na siya? <laughs> Ito na ang color natin. So, i-retouch na namin na sila sa mga gilid-gilid guys. Ayan. Ang ganda ng color natin. Ah, uh, diba? It's very, ano, blue, bluey, <laughs> bluey. Ayan. Kasi it's my favorite color. It's blue. Ayan. And, nag-change na siya dito. We don't know why. Bakit nag-change siya dito ng color. Nang, ano makana, no? Huwag na gisagol, no?
Ako?
Hmm.
Hindi ako yung sa no.
Hindi naman na siya nag-change siya. Ulahin. Ayan. So, no blue siya, pero tapos change siya po doon eh.
Sige, sige.
Grabe. Grabe, grabe. Yan. So this is my mahiwagang cabinet. So nandiyan yung mga outfit, maleta, and everything. So yung mga shoes na hindi na ginamit. Kaya ako na ito ilabay. Yan. So it's blue color today. So, okay naman siya guys. It's very cool. Cooling man kayo siya dating, you know? Ang magpagtanaw ba? Yan. Uh, dito lang ha. Huwag nag-ibot siya. Bakit ka nag-change? Hala, ginoo ko. Ano man eh? Sky blue siya. Ginoo. Yan. Na, usa man na blue na pud imong maana-ana dani. No.
Ano na taas lang bro. Kung square, tawag ako linya.
Lagi mga linings.
Hmm.
Kaya na kanahan na blue naman siya ha.
Blue no.
Ngano ba siya sky blue no?
Puro man na ganina.
Ah, basig nalahi. Basig wala kay nakuraw ganina.
Wala pagka-plus. No, blue.
Hmm, blue siya guys. <laughs> Sige lang kay we don't have choice kay ugma na jud ang fiesta. Balag dito naman maganda naman siya. Dito lang talaga oh. Na blue blue. Yan. So, ayan ang ating color.
Na
This is our final look. Uh, di ba? Ang ganda na siya. Uh, ah, tsada na kayo. So, this is the color. So, mamayang gabi, magiging dark na to para din makasleep tayo well. So, may nagsabi para din tayo nasa loob ng galon. Ah! Bahala na mo eh. <laughs> So, yung ano, sa taas, sky blue lang siya. Para siyang, uh, si tawag ana, naa siya highlights ba sa taas. So, dito blue. Uh, blue. So, atong window, tingnan yung window natin. Oh, ah, ganda na. Pero guys, I don't know why, pero as time goes by sa pagpintura daw, naging <laughs> ganito ang color. Siguro hindi siya na-mix well. So that's why naging dark to. And then itong color naging sky blue. But by the way, tomorrow kasi fiesta, so wala tayong magawa. So what happened is, i-face na lang natin. So dito na face po, yan. Ayan, yung face po natin dito is naging, ano na siya, tawag dito? Naging uh, sky blue. Dito dark blue, sky blue, dark blue. So maganda na din ho, tingnan <laughs> dito. Sky blue din siya. So it's okay kasi na, ano na, na-highlight. So dito siya siguro na mix well yung atong pintura kanina. But it's okay kasi um, uh, ang importante is malinis tignan. Maganda na, natig, ano na siya tignan. Uh, may color na tignan. Uh, so yun yung importante. Kaya Yan. So, let's see. Let's see. Let's go. Ayan. So, we are very ready tomorrow. So, ganito rin ang color nating room. So, don't worry guys. Next year, mag white tayo. Kung hindi ko white, cream white, parang creamy white, white that. Or pink. Depende sa kan. Blue kasi yung, yung ano ko, eh, favorite color. Kaya, ito oh. Ito maganda ng sky blue ganito. Para light siya. Ito kasi dark. But it's okay. Kasi it's my room naman guys. Ako din naman ang magstay dito. <laughs> I'll be living here. So ako din mag-ano sa lahat. Oh, yan. So may mga na blue blue dito. So yung mga, ito no, ang pinakamahirap na ito, mga edge edge ba no? Yan ang pinakamahirap kasi kailangan control pa rin ito. Oh. At pinturahan. But it's okay, may, may thinner naman tayo kukunin yan mamaya. So, thank you so much sa ating application. Naka-loan tayo. Kaya nakapa-renovate tayo ng new pintura at doon sa sala. So, happy Fiesta here sa San Pedro tomorrow. God bless! Mwah!